Assalamualaikum sa lahat ng mga kapatid at magandang magandang gabi naman sa ating mga kadumagat sa buong mundo, no? So muli, ito naman po inyong kapatid at Kadumagat Elias, welcome po sa ating channel. So alhamdulillah, at kakalabas lang natin sa trabaho. Ngayon, mag eleven na po ng gabi dito sa ah, lugar natin, no? So nung pumunta tayo sa dagat, sa inland, nasira po yung rail natin. Kaya kailangan nating palitan. So andito ngayon sa tackle shop. College na, right? College na tackle shop o uh, fishing tackle shop. So andito tayo ngayon, bibili tayo ng reel. Okay? So yan po yung mga reel natin dito. So may promo sila ngayon. Yung Shimano F X nila is eighty-nine?
Eighteen
eighty-nine real only. And Daiwa is seventy-nine.
seventy-nine B F one hundred nine seventy-nine.
Okay? Before one hundred, now is seventy-nine. So mga ka-anglers Qatar. So dito po ngayon, dito po tayo ngayon sa College na Marin, no? So yan. Uh, marami po tayong mapipilian dito. Yan po.